Game.
Hindi lang. Joe!
Nandito kami!
Wala. Party! Laguna!
Woo!
Oh, tangina mo, Piwi!
Tangina, wag ako!
Piw, piw, piw.
Ina, dumi ng tubig.
Ano, Joe?
Game.
Wala ka na naman dito, Joe.
Show, where you at, Show?
Where yet? Where yet? Ako na. Where yet? Plastic mo, Joe. Nasa kaulod. Ulod, fuck you. Saan ka ba? Hindi na naman kasama sila eh, pati si Osho. Tinabla na yung dalawa.
Ako! Nag-roll ka na.
Ngayon, lagron. Sakit! Ano ba siya?
Lagron tayo, tayo tatlo.
Sige, kayong tatlo.
Lagron tayo tatlo.
Video ko kayo, pabilisan.
Patrick, fight na!
Fight night.
Fight na!
Fight na.
Yung mukha mo nagbebenta ng picture, natawa na. Ano pa?
Pagkasabi ko nga sa kanya.
Gago, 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 gago.
Ayun. Tanga, pwede tayo sumalubong.
O, di pa tayo. Hirap pababa.
Ang daming bundok. Hindi masyado mainit. Video aming bundok. Tank! Nandito kami, tank! Pag-tank!
Sino bang wala sa atin?
Hindi namin dala yung kotse mo, tank!
Lay!
Dapat hindi na sinabi nun eh. Huwag nga biglang, giwe. Giwe, perma, video. Kaya mga video, video, video. Video mo na pagsanjan. Tangin na, yung pagsanjan mo, binibidyo mo, sex trip natin, hindi. Ano ba yan? Hindi ka na makakaulit. Sa atin na yun, no? Apat po.
O, trick ko na bahala dyan. Dito, so. The show must go on.
Tangin, ang daming tao.
Oh,
Dito pa si Polay na buraot.
<laughs> Parinig lang.
bakit?
Video.
Yung si Paula eh, oh.
Ay.
Ang daming tao nga.
Tayo sa kabila.
My God.
Grabe. Puta. Video mo si Glenn. May zoom ba yan?
Ah, may zoom. Pero hindi yata kita si Glenn eh. Ayun si Glenn, no.
Pag nag-high tide pa dito.
Ayan, kapantay na itong ano.
Piwi.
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 Piwi. Piwi. Ito, ito, na to.
Piwi.
Piwi.
Rap.
Rap.
Hill ka, Hill. Plastic mo, Hill.
Hindi utong mo.
Hill, plastic mo, Hill.
Parang Tino, Tino, Tino. Sa may ulo, di ba yung madalas na ulo kulay pink?
Hill, plastic mo, Hill.
Siguro diyan ako kumakasama. Saan ba talaga kumakasama?
Sa ano, dito. Dito nga, hindi ako bibiro dito. Dito.
Pare.
Pare.
Daming bato, putang ina. Kaya lang ah.
Ako dyan, ako dyan.
Dito kasi. Upper body strength.
First to calamity. Ulol ka, Hill.
Ito na.
Dali lang. Kurt.
Sabihin. Paano ba? Ganun lang?
<laughs>
Jimmy! Ito na! Sa akin na may hagis lang.
Aray, aray! Aray, Kev! Aray, Kev! Aray, masakit na masakit eh. Kev!
Bitaw, bitaw.
Sa iyo.
Sakit na yung luha mo. Tayo mo ba yan? Kali yan. Binili mo pa para sa alas mo ako. Grabe ka naman.
Pew! Pew!
Burn in hell.
Pew! Hill, ulul!
Ah!
Oo, nagkakotse ng si Snap, ganyan na kayo.
Oo nga.
Hindi nyo na kami kilala.
Naiwan na kami ng SIR.
Oh. Ang ina, may corona naman kami.
Ito ang tunay na tropa. Kahit sa, anong tawag doon?
Le,
Kahit sa hirap at ginawa, magkakasama.
Kahit sa gubat. Puta na nagsusunod.
Si Manong naliligo, oh.
hindi ka namin babatikusin kasi wala ka namang kwenta. Maria Leonora! Aray, pota!
Ano yan? Ano na? Dun, dun, dun.
Hello!
Hello! Game, luso ka na doon. Ah! Napaka-hot! Woo! Kakalibog tong mga boys na to! Woo! Woo! Putang ina. Napapasex trip ako.
Yo, where ya? Where ya? We what?
<laughs> Putang ina ng brief yan, parang sando ang puta. <laughs> Butasan mo sa gitna, sando na yan.
We want viewing. Ah, linisan mo yung puta ina. Linisan mo yung trip, putang ina ng puwet mo. Tangina, Leandro Baldemor.
Putang ina.
Tinawag ko pa si Jay Cabantog kanina. Baka balikan tayo nun.